Alright, good day mga paps. So today, susubukan natin tong Hero Xoom one ten sa long ride at isasabay natin yung kanyang fuel consumption. Okay, so ngayon, magpapapultang muna tayo. Then yung mga rutang pupuntahan natin, babanggitin ko na lang habang nasa biyahe tayo. Subukan natin sa long ride itong Hero Xoom one ten, kung reliable ba talaga siya and kung gaano siya katipid sa gasolina. Okay, so tara, simulan natin guys.
Kano po?
Full tank
Premium?
premium. Yan, kaya pa yan. four point two. So ito yung palatandaan natin mga paps. Mamaya pagbalik natin dito, dito rin tayo papagas mamaya pagka ikot natin after natin mag long ride. So susukatin natin kung ilan yung kanyang fuel consumption. So ayan guys, puno. So ngayon, i-reset natin yung trip one. Okay. Thank you. Okay, time check, eight forty-eight. Okay, odo natin, yung trip one natin is zero zero. So ito yung start ng ano natin, fuel consumption test. Okay, o tara, let's go. Okay, so mga paps, yung pupuntahan natin is diretso tayo ng Antipolo, then diretso tayo ng Pasig, tapos ikot tayo ng Marcos Highway, then after ng Marcos Highway, diretso tayo ng Masinag, papunta tayo ng ano, diretso na tayo ng kilometer ninety. So pagdating natin kilometer ninety, dito tayo dadaan sa may Santa Maria, Laguna. Doon sa may papuntang Mabitac. Yun, so ang mangyayari, paikot tayo. Ikutin natin. Tapos after natin magpunta ng Mabitac, babalik tayo dito sa pinagasolinahan natin. Then ipupunta ulit natin para malaman natin yung kanyang fuel consumption. Okay, eight point two kilometer na tayo at nandito tayo ngayon sa may Teresa Rizal. So explain ko lang kung bakit ito yung ano, ito yung rutang napili natin na daanan para dito sa long ride test at fuel consumption test nitong Hero Xoom one ten. So ito yung napili ko kasi para madaanan natin yung mga bayan-bayan, di ba? Tapos dadaan tayo ng city, tapos idadaan tayo ng matraffic na area.
Tapos didiretso tayo ng Marilaque Highway. Okay, so yan, shoutout sa mga pulis natin dyan na nagche-checkpoint para mas maging maganda yung ano natin, fuel consumption test. Kasi kung ilo-long ride natin to tapos sasabayan natin fuel consumption test tapos highway lang yung dadaanan natin, eh sigurado malaki yung makukuha <laughs> nating ano dito, fuel consumption. So kaya ito yung napili ko para combine na, combine na yung city driving tsaka highway. Okay? So far, paakyat na tayo ngayon ng Antipolo. So far okay naman siya, malakas naman yung hatak niya. Ayun, nakaka-overtake nga tayo eh. O, dito pa rin tayo ngayon sa Antipolo City. Okay, going Taytay na tayo mga paps dito sa may Tikling. Suwabe talaga sa likuan <laughs> ng Hero Xoom one ten. Ang bait sa likuan. <laughs> Mabait siyang ibangking, mabait. Ortigas Avenue na tayo. And so far, nakaka twenty point four kilometer na tayo. Okay, so wala pa rin nababawas doon sa ano natin, sa gas. Naka full bar pa rin siya. So ganito yung takbuhan natin dito mga paps. Uh, sumasabay lang tayo sa flow ng traffic. Hindi tayo yung tipid mode, hindi rin tayo yung walwal mode. So kung ano yung flow ng traffic, ganun din yung takbo natin. Okay, so baka sabihin kasi nung iba mamaya tinitipid natin <laughs> yung gas. Kung ma-, uh, malaki makuha natin fuel consumption, baka sabihin tinipid natin yung takbo natin. So hindi, sabay tayo sa ano, sa flow ng traffic. Okay, so so far nandito tayo sa may ano, Valley Golf.
So siya nga pala mga paps, naka-on yung ating i three S. Yan, nakita nyo nagbi-blink siya. So ito, so ito yung ano, yung so yung i three S dito sa Hero Xoom one ten is ano yan, yan yung idling stop start system. So kagaya ng ibang scooter din, meron ganun pag ano, halimbawa traffic tapos tumigil ka. So mamamatay yung makina, then pag konting ano mo lang, konting rev mo lang o konting pihit sa throttle, mag-start na ulit siya. Pero itong Hero Xoom one ten, kailangan mo pang i-press yung brake, then piitin mo yung throttle para mag-start siya. Yan, ganyan. So mas safe siya kasi kailangan mo munang i-press din yung ano, yung brake. Okay, so mga paps, nandito na tayo sa Pasig City. Okay. Malapit na tayong makahinga ng maluwag-luwag. <laughs> Dito tayo dadaan. Going Manggahan. Palabas na tayo ng Marcos Highway mga paps. Ito no, Marcos Highway na yan. Unti-unti nang giginhawa ating paglalakbay. <laughs> Okay. So far, nakaka thirty-two point one kilometer na tayo. Then time check, ten A M. Okay, so yeah, sakto, nag-green na. Sa nagustuhan ko dito mga paps sa Hero Xoom one ten, napakadali niya i-maneuver sa traffic. Hindi ka mahirapan kasi nga na magaan lang siya. Then compact din yung design niya. So di ka mahirapan kahit ganitong traffic. Then isa pa sa napansin ko dito mga paps sa Hero Xoom one ten, yung acceleration niya, medyo sa una may vibration ng konti, napaka minimal naman. Then pag pumalo ka na ng forty to fifty kilometer per hour yung takbo mo, yun, smooth na smooth na siya.
Dito tayo mga paps sa may Cogeo, Antipolo. So far nakaka thirty-five point nine kilometer. And after nito, ayan guys, maginhawa na yung biyahe natin. <laughs> Ayan, traffic. And of course, meron din tayong baon na emergency kit. In case na maplatan tayo, meron tayong baon nun. Meron din tayong portable inflator. Yan, so importante yan pag yung ganitong maglo-long ride kayo o yung mahaba yung biyahe nyo para iwas aberya. Yun oh, si Oscar oh. <laughs> Okay, kilometer check tayo mga paps. So far nakaka sixty-four point nine na tayo. At kalalampas lang natin ng Manukan dito sa Marilaque. So yun, diretso na tayo ng ano, kilometer ninety. So far wala pa nababawas sa gas natin. And so far goods na goods pa rin tong Hero Xoom one ten. Okay na okay pa rin siya. Wala tayong nagiging problema. Napaka-smooth manakbo. seventy-three point eight kilometer yung natakbo natin. So bago siya nagbawas ng isang bar sa gasolina natin. Alright. So dito na tayo ngayon guys, papunta ng Sampaloc, Tanay. So dire-diretso na tayo, dito tayo mag-stop. <laughs> Wala nang stop-stop, doon tayo mag-stop sa may ano, siguro sa may Santa Maria na. So guys, itong brand na to is from India. And sila lang naman ang may pinakamalaking pagawaan ng motor sa buong mundo. Yan, so para doon sa mga hindi pa nakakilala sa Hero, yan. Sila yung pinakamalaking pagawaan ng motor sa buong mundo. Okay, so ngayon meron na rin sila dito sa Pilipinas under sa T M C. Yan, so kaya meron na rin tayong mga Hero dito. So far, tatlo pa lang yun alam kong unit nila na available, which is tong Hero Xoom one ten, then yung Xpulse two hundred B, yan, isa yun sa gusto kong talagang masubukan, matest ride. So meron pa isa, yung Hunk one sixty. So, so far tatlo pa lang yung alam kong available na unit ni Hero na available dito sa Pilipinas. Okay, so hopefully matest natin yung ano, yung Xpulse two hundred B. Napakaganda ng mga paps. Isa yun sa mga gusto ko talagang masubukan. Ito guys, papunta na tayo ng ano, kilometer ninety.
And so far nakaka eighty-five point seven kilometer na tayo. And may isang nabawas na dito sa ating fuel level indicator. And time check, eleven twenty-three A M. Okay, so time check mga paps, eleven thirty-eight and naka ninety-six point four, ninety-six point five kilometer na tayo ng tinakbo. Okay, so feedback dito sa Hero Xoom one ten guys. So naka ninety-six point five kilometer na tayong tinakbo pero hindi pa rin ako nangangalay, no. Naka ninety-six point five kilometer na tayong tinakbo pero ayun, hindi, hindi naman siya masakit sa puwet. Wala akong nararamdaman na nangangalay yung braso ko, masakit yung likod ko. So okay na okay itong Hero Xoom one ten sa long ride. Yun nga lang, medyo pag yung paahon talaga, medyo hirap talaga itong Hero Xoom one ten. Pero sa patag yan, kayang-kayang makipagsabayan ito guys. Kayang-kaya ito makipagsabayan. Perfecto doon sa mga mahilig mag long ride na chill ride yan. Para sa inyo to mga paps. Pero kung pangharurot hanap nyo guys, hindi na babagay sa inyo si Hero Xoom one ten. Hindi na babagay sa inyo to. <laughs> So yan guys, nag-stop over muna tayo dito para magbuko. Nauhaw na talaga tayo. <laughs> Okay, so tara, diretso na tayo ng kilometer ninety. Daming buko. Alright, so ayan, nakainom tayo kahit papaano ng buko. Although may tubig tayo dito pero mas trip po talaga yung buko. <laughs> So ayan, nagbuko muna tayo saglit. Okay, so ngayon diretso na tayo ng kilometer ninety sa ating destination. Okay, so ngayon nagbawas na uli ng bar, panibago, pangalawang bar na yung nabawas. So, so far nakaka one hundred point nine kilometer na tayo mga paps, yung takbo natin. So ayan, dalawang bar na yung nababawas.
Wow, Honda Rebel. And nandito tayo mga paps, kilometer ninety. Alright. Pa-picture lang tayo dito mga paps, then diretso na ulit tayo sa ating pupuntahan, sa ating ruta. Okay, so ngayon mga paps, nakapagpa-picture na tayo dito sa kilometer ninety. So diretso na tayo sa ating ruta. So far nakaka one hundred four kilometer, then dalawang bar na yung nabawas sa fuel natin. And time check, twelve eleven. Medyo na-delay tayo kasi nagbuko pa tayo kanina. <laughs> Alright, so tara, diretso na tayo. So dito tayo ikot mga paps, sa may Santa Maria papunta ng bayan. So ito yung dadaanan natin papunta ng Mabitac. Then pabalik doon sa kung saan tayo nagpagas kanina. Doon ulit tayo magpapagas kasi para same calibration ng pump nila. Doon din sa mismong ano na yon, sa mismong pump area na yon. Then saan natin computein yung fuel consumption nitong Hero Xoom one ten. Alright. Boom. Ito, medyo malaki na yung bato rito. So slow down tayo konti. Oh, basic kay Xoom. <laughs> Seven up hills. Picture na tayo, picture.
So one hundred forty-nine point eight kilometer yung tinakbo natin. Ah. So may dalawang bar na natira. So alamin natin kung ilan yung na ubos natin gas. Ay. Tapos full tank.
forty. Okay na. Okay, so same. one forty. Alright guys, so one hundred forty pesos tapos two point nine four seven. Okay, two point nine four seven yung naubos natin. So ngayon, compute natin guys. one forty-nine point eight. Okay, so compute natin dito. Kahit mainitan tayo. <laughs> Dito tayo. Okay. one forty-nine point eight tsaka two point four seven. Tama ba? two point nine four seven. Okay, so compute natin. Ito na, moment of truth. one four nine eight divide ganyan. two point nine four seven. one four nine point eight divide two point nine four seven. Okay, so ayun mga paps, so fifty point eight kilometer per liter. So talagang yung ano niya, yung fuel consumption niya, combine na yan mga paps, ha? Combine na yan. Uh, city driving, kasama na yung traffic, then highway, uphill, downhill. So ito yung nakuha natin. So so far, napakatipid na nito para sa akin mga paps. fifty point eight kilometer. Combine na yan. City and highway. Alright. So sulit na sulit talaga tong si ano, Hero Xoom one ten mga paps. Okay.
Okay, so hanggang dito lang mga paps. Sa tingin nyo nakatulong tong video na to, don't forget to hit the like button. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe yan, click mo lang yung subscribe button and hit mo na rin yung notification bell para ma-notify ka pag may mga bago tayong upload na video. Okay, stay safe always, ride safe, peace!